Nor! Bilisan mo.
Lin, pangit!
<laughs> Hoy, makapangit ka. Tignan mo itsura mo.
Lin, pangit! Tignan mo magjowa, oh.
Sana inggit na naman kayong dalawa. <laughs> Uy, muntik na yun ah.
Paikot tayo, ganyan, boy. Para doon din tayo kay Kinaagser, ano?
Ano? Iikot tayo?
Ganyan. Hindi dyan, kay dito man labas.
Ah. Nakalive din pala tong tragis ko.
Oy,
Mamaya wala na akong net. Kaya <laughs> stop na tayong mag cellphone pag wala nang net.
Nawala pa rin mga ano.
Kaya nga. Ay.
Diyan tayo tabing dagat. My guys, welcome to my guys.
<laughs> Hoy, tignan mo dinadaanan mo.
<laughs> Bakit lalangoy ka sa walang tubig?
<laughs> Nako si Nor. Lalangoy yan. Aray ko! Kanina, binatukan mo dun, ako dun sa loob ng sasakyan kanina.
Pangit talaga kabanding dito.
Ah. Gala pa more. Ganda, ganda ng hangin, boy.
Ano, malapit na tayo Manila? Manila.
Sige, lakad tayo hanggang Manila.
Surprise to eh.
Hindi. Suhulan mo lang yan, tignan mo. <laughs> Hindi magsasalita.
10:04 pa lang, maaga. 10:30 na hindi ko nidala.
Ay.